Ito, tinikita na. Hayaan mo na, hayaan mo na, papatikitan ko na. Para may submit din ako sa kay Bosita. Ano silbi ng pagboto ko sa kanya kung hindi niya ako tutulungan dito? Ito, tikitan ako. Yan. O, tinikitan po ako. Private daw itong lugar na to. Yan. Yan, dyan nakaparada. Ano yung kaso dyan? Illegal parking. Oh, bawal daw po, private daw po itong looban na to eh. Ang ticket na nangyari sa akin, oh. Kulang pa isang biyahe ko sa pagtubos ng lisensya. Illegal parking. Kung bawal, pwede naman namin alisin eh. Ito, dito kami magdi-deliver, oh. Yan, oh. Oh. Yan, di-deliveran namin, oh. Tapos dyan ako pumarada, oh. Tapos titikitan ako. Makatarungan ba yan? Magkano lang sahod ko dyan, tapos yung pagtubos ng lisensya, gawin nyo na action yan. Ma'am, Valenzuela po ito. Sir, ano magiging kaso ko dyan, sir? Ano magiging ticket ko dyan?
Wala kang kaso, sir.
Ano magiging ticket ko dyan, sir?
Illegal parking.
Illegal parking, no? Ano daw yan? Illegal parking. Pag di nyo ginawa na action yan, at dyan ako magdi-deliver. Ito, oh. Ayan, di-deliver ko dyan, oh. Dito ako pumarking, tapos titikitan ako magkano lang sahod ko sa biyahe na yan, tapos kulang pa sa pagtubos ng lisensya ko. Ayan, illegal parking daw.
Looban to eh. Deliver ako dito. Kulang pa isang biyahe ko sa pagtubos ng lisensya ko ah. Putang ina. Biyahe, nagtrabaho pa tayo kung ganyan. Tatrabaho pa tayo. Oh, magkano lang po sahod ko dyan <laughs> sa isang biyahe na yan. <laughs> Tapos, matitikitan pa. Ubos ang isang biyahe. Kulang pa po isang biyahe ko sa pagtubos ng lisensya. Saan po ba dyan? Ito. Ayan. Mo, natikitan na ako. Ayan na po, umalis na sila. Illegal parking. Pinakiusapan ko naman po, kaso ayaw talaga.
Dapat sir, sinabi, sabihin mo dyan, natutulog ka nga sir. Natutulog ka sa amin dyan.
Eh, dito nga po deliver namin eh.
Kaya nga, bawal ka.
<laughs> Tingnan nyo lang po sa Facebook.